<clears throat> Okay, uh, magandang umaga sa, in- sa ating lahat mga ka-viewers. Ngayon, sa episode na ito ay gusto kong i-update sa inyo kung paano uh, makasurvive. Kung paano tayo makasurvive dito sa abroad. At ito ay isang isang uh, katangian ng at katangian nating mga Pilipino. Ito ay diskarteng Pinoy. Kung paano makasurvive, kung paano tayo makasurvive na kahit pang-ulam lang, kahit nandito tayo tayo sa pangatlong palapag. Kaya para hindi tayo masyadong mamiss ang mga pagkain natin sa Pilipinas, gumawa tayo ng paraan uh, para makatanim kahit nandito tayo sa pangatlong palapag. Eh, dakkel ito ay bags ko talaga nga ang nga kuan agawanan talaga nga kasta siguro na itat. Ah, black coffee. Ito mga ka-viewers, tingnan nyo kung uh, paano makasurvive ang isang uh, Pilipino dito sa abroad. Tingnan nyo guys, oh, nandito kami sa taas. Oh, ilang sako ang binuhat ko. Bale, uh, apat na sako para makatanim lang dito sa taas. At ito na guys, ulitin kong uh, pakita sa inyo. Ito. <clears throat> Oh. At uh, nakakatuwa mga guys, kasi akala ko noon ang mga to ay wala na. Pero sa awa ng Panginoon, nakasurvive din ang mga to. Pero nung kahapon, nagharvest ako ng uh, sitaw. Kaya wala nang walang uh, walang makitang bunga. Pang ilang-ilan na lang.
At ang itong mga sili. Nakakatuwa itong mga sili oh guys. Ang dami na ngayong ano, ang dami ng uh, mga busel. Oh, ang ito na ang pangatlo. Pag harvestin mo na na to, pangatlong harvest na to oh. Ito oh, kahit maliliit pang puno, ang dami na ng bunga oh. Oh. May umaano pa dyan. Meron pa tayong okra dito pero wala pang bunga. Ito. At may kamuti. Ito oh, talbos ng kamuti. Kinunan ko na. Ito naman ay maanghang na sili to. Pero wala tang, wala pang bunga. Ito ang ampalaya natin. Pwede na namang kunin yung mga talbos. Marami na namang talbos oh. Ang sarap kayang gulay yan. Yan. Okra. Ito. Sili na naman. Ang dami na namang ano to oh. Yan. Pangatlong pang harvest. Oh. Yan. Ito. Oh. <clears throat> Ang dami na oh. Guys. Kahit gaano kahirap magtaas ng ano, kung ganito ang nakiki makita mo, resulta ay <clears throat> mawawala yung pagod mo. Oh, tingnan mo. Tingnan niyo guys. Oh. Ito naman yung maanghang na sili. May hinog ng isa dyan. Ito ibang sili din to. Siling maanghang din. Masarap pala tong ano guys, gisahin. Sinubukan kong ginisa, ang sarap. Hindi masyadong maanghang pag ano, gigisahin mo. Ito sobrang anghang guys. Oh. <clears throat> Ito, oh, ang dami oh guys. Ay, sa wakas. Ito naman yung saluyot ko guys. Oh, yan. Diyan din sa kabila. Tingnan natin. Oh, tingnan yung mga ano dito.
Ganito sana ang gawin nila sa Manila, no? Maganda siguro. Gagawa ng mga ng gobyerno yung parkingan sa gilid ng mga kalsada para pagkakitaan ng gobyerno. Maganda rin para maayos sana. Oh. Ito, malunggay. May malunggay ako dito. Saluyot din yan. Okra, pero wala pang bungang okra to. Buti dito sa kabila may bunga na. Oh, okra. May sili pa ako dito. Oh, may bunga ng uh, ampalaya. Oh, ayan. Pero ditong banda wala na. Naano na yung mga tanim ko dito kasi masyadong mainit kasi. Bungad sa init. Sobrang init kasi dito. Oh. Okay. Hanggang dito na naman tayo guys. Maraming salamat sa panunood. At sana'y uh, huwag niyo akong pabayaan na suportaran. At uh, maraming maraming salamat. God bless sa ating lahat.